Eto, mapapakinabangan <laughs> natin si nag-iisang ikaw ngayon. Andito tayo ngayon sa Superstore mga ka-cubes. May paunang order tayo. Paunang order natin ngayon, $23 sa... Yon. Isang magandang umaga ng linggo mga ka-cubes. Eto po tayo nagbabalik. Meron tayong bisita na naman. Kasama na naman natin ang ating nag-iisang ikaw. Ating nag-iisang ikaw. Fresh na fresh. Madam na madam ang dating. Scarborough, Ontario. So yan, so bali ito, magsisimba tayo ng ating kasama natin ang ating nag-iisang ikaw. So, i-date natin siya.
Parking level 2.
I-date natin siya sa Tim Hortons. Ayan mga ka-cube. So bali ito, so 8:30 ang misa. English Mass. Wala kasing Filipino Mass na malapit sa amin dito. Kaya ito. So on the way na kami ngayon sa simbahan. So kita-kits ulit tayo maya-maya mga cubes. Isang magandang araw mga ka-cubes. Welcome back sa ating channel. So bali ito, linggo. Makikita nyo walang ka-traffic-traffic sa daan. On the way na kami sa simbahan. Sisimba muna kami. Cross yung daan.
1 hour later.
Yun. Magandang umaga ulit mga ka-cubes. Ito tayo ngayon nagbabalik. Ang lamig, katatapos lang namin magmisa. Balik kalalabas lang natin sa simbahan. <laughs> Mali ang suot ko yung jacket. Malamig. Mainit oh. No? Ah?
Mainit na mainit.
<laughs> Ang lamig na suot ko.
Siyempre, sumusuot. Ang lamig.
Pumapasok yung lamig sa pantalon ko kahit naka-warmer na ako. Grabe. It's too cold mga ka-cubes. Grabe. So ito, so bali, di ko alam kung saan kami pupunta. Bahala na.
Sa bahay.
So tignan na lang natin kung saan tayo dadalhin ng ating mga paa. Oh, doon tayo dumaan kasi mataas doon. Lamig. Oh, ang lamig mga ka-cubes. Grabe, sobra. Mali, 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 mali ang suot. Kala ko dire-diretso ng init, hindi pa pala. Ang ating nag-iisang ikaw hindi nakasya sa camera mga ka-cubes, kaya hatakin ko muna siya. <laughs> Halika, makita ka. Gusto nito, hinahatak ko mga ka-cubes. Oh. Kaya ang ating nag-iisang ikaw.
Ang lamig.
Lamig, grabe, sobra.
Malamig.
Papainit muna kami sa sasakyan mga ka-cubes bago umalis. Lamig eh. Sobra. Ano nangyari ngayon sa weather chinek ko, sabi positive. Ano, ayan, lamig-lamig. Hanap-hanap muna ako mga ka-cubes ng mapupuntahan. Kung saan tayo pwedeng pumunta.
Sa bahay.
Balik tayo mga ka-cubes. So yun mga ka-cubes, since napakaaga pa, so mamaya na kami kakain, brunch na. So ito, so nakabukas yung ating apps. So hintay-hintay tayo, sasama natin to pag-exercise natin. So sana makuha natin yung mga grocery para meron tayong tagatulak ng cart. So hindi ko muna pakakainin to, hindi ko muna kasi pag uminom ng kape to, alam nyo na mangyayari mga ka-cubes. <laughs> Kaya ito, mamaya na lang tanghali natin pakainin to. Kaya sige mga cubes, hintay-hintay muna tayo, may mapapasok na order. Hanap-hanap muna tayo ng biyahe.
Drive toward Town Center Court.
So yun mga ka-cubes, meron tayong paunang order, Superstore, saktong-sakto, grocery for $23, konti lang yung items. So tara, punta na tayo sa Superstore, kasama natin ang ating So yun mga ka-cubes, eto, mapapakinabangan <laughs> natin si Nag iisang ikaw ngayon. Andito tayo ngayon sa Superstore mga ka-cubes. May paunang order tayo. Paunang order natin ngayon, $23 something. So hopefully may hidden tip, 18 items. Tara, pasok na tayo sa loob. So umpisa na natin to. So ganito lang ang diskarte dito sa Canada na part-time kasama ang ating partner. Yun. Pasok tayo sa loob, ang lamig. Ayan mga ka-cubes. Tingnan niyo mga ka-cubes ha. Nagka-grocery kami para sa DoorDash. Ayan kung ano-anong pinagbibili nito kasama ko mga ka-cubes. Yung klase. Tara, sundan mo nga ako. <laughs> Yung klase, ganyan talaga mga ka-cubes. Ito, naghanap ako ng items. Siya ngayon ang taga-tulak ng cart ko. So yun mga ka-cubes, so natapos ko na, nakakuha ko na lahat ng items. Hinahanap ko na lang yung taga push ng cart natin. Ewan ko kung nasaan nagpunta yung babaeng yun. Hindi ko alam kung saan nagpunta. So yun, ayan siya. Ayan na siya. Oo, magkano yan? 388. Ano mo na piraso? 388. Mura na. Oo. Marami pa ata tayo na. Huwag na, huwag na. Ayan mga ka-cubes. O, teka. Teka, bakit may damit dito? Hindi naman to sa usapan mga ka-cubes ha. 388 nga isang piraso. Halika na, tapos na. Nakakuha ko ng mga ka-cubes. Pero bakit may damit dito? Ano yan? Ayan na mga ka-cubes. Papamahal tayo, imbis na makaano. Tara na. Follow the leader mga ka-cubes. So yun mga ka-cubes. So bali eto. Natapos namin. Ang bilis namin natapos. Napakabilis. Pero tignan nyo naman yun, no? May dagdag sa taas eh. Hindi naman kasali yun eh. Ewan ko ba. Tingnan na lang natin. Ayan ang ating trabahador. Ang bagal. <laughs> Teka mga ka-cubes. Mukhang nabudol ata ako dun ah. $23 lang ibabayad sa atin eh. Ang merong nabili itong, ewan ko, $32 mga ka-cubes. Grabe sahod nito, $32.
Daig pa ang ano, minimum wage. Yan, ganyan mga ka-cubes. Ganyan ang diskarte ng mag-asawa. O, di ba?
Ah, hindi mo pa natapos to, ah.
Ayusin ko yan. Whew! So, yun mga ka-cubes. So, natapos din natin yun. Ang bilis natin natapos. Kung makikita nyo, 18 minutes lang natapos natin yun. So, pero hindi eh. Mukhang lugi ata tayo dun eh. Pero na at least napag-exercise natin si Nag-iisang Ikaw. O, di ba? O, ganyan ang diskarte. So, i-deliver natin kay Isabel. Si Isabel daw, saan ba to? Saan to, Markham? Ah, Bellamy lang. Malapit lang pala. Alpaca Drive sa Bellamy.
Head east toward Progress Avenue.
So, yun. So, bali. Tignan natin kung tataas pa ba ito. May hidden tips to. So, yan. So, next time, di na natin isasama to mga ka-cubes.
May tao.
Dahil ano eh, grocery eh, napasama yung, ewan ko ba, damit eh.
Open na.
May biniling damit.
Parang ganyan. Pag nagro-grocery rin ako, oh.
Diyos ko, day.
Nagro-grocery rin ako.
Ayan. Pero okay lang mga ka-cubes, at least eh. Ganyan ang ano, diskarte dito sa Canada. So, grocery ka, tapos hahanap ka ng order. Yan, mga pasabay, kumbaga. Saka ito, meron ako napanood nga pala sa Facebook ba yun o sa YouTube, na kaya daw hindi na siya nagpa-part-time kasi wala na daw siyang time. Naubusan daw siya ng time yung, ewan ko, sino ba yun? Basta napanood ko. Hindi daw siya nagpa-part-time kasi para wala na daw ano, time sa pamilya. Pero hindi naman. Siguro point of view niya yun.
Turn left onto Progress Avenue.
Yun yung point of view niya. Wala na siyang time. Siguro hindi niya alam i-manage yung kanina. Pero bakit naman kami ni Esme? O yan. Pa-part-time ako pero meron kaming time sa isa't isa tulad nito. Oh. So ginagawa namin yung ganito, kumikita kami, magkasama pa kami, o di ba? Ganyan lang ang diskarte. Hindi naman porke nagpa-part-time ka sa Canada is wala ka ng time para sa pamilya mo o kaya sa isa't isa.
Continue on Progress Avenue for 1.5 kilometers.
So, tamang diskarte lang talaga pag-handle ng oras. So, di ba? Kaysa naman parehas lang kami nasa bahay, nakatunganga, walang ginagawa, so di tataba pa kami ng gusto. At least dito na-exercise kami. O, di ba? Yan ang diskarte. Na-exercise na, may bayad ka pa. Kaso ito hindi, lugi. <laughs> Lugi tayo pagkasama natin itong nag-iisang ikaw eh. Biruin mo, $23 yung babayad sa atin, tapos $32 yung binili niya. Pero okay lang yun mga kids, joke lang natin yan ha. Baka seryosohin niya. Ganyan lang talaga kami. So ako'y kontrabida lagi sa pelikula, ika nga. Pero part naman yan, gamit naman sa bahay yung binili namin. Pero hindi gamit sa bahay yun, damit eh. Spaghetti ano ba yun? Tawag doon ma?
Go.
Anong tawag doon sa binili mo? <laughs> Spaghetti na damit yun, ewan ko ba, nakasale kasi. Tapos saan na yung sumusunod sa akin? Nandun nakahinto. Tumitingin ng kung ano-ano. Sabi ko, tumingin lang siya ng saging para may makain kami. Aba, naka $32 din. Pero okay lang yan. Sabi ko nga.
Eh, ano naman natin siya ngayon eh, part-timer naman natin siya ngayon. So, pagbigyan na natin. Huwag lang lagi-lagi mga ka-cubes, mamumulubi tayo. Pero mamaya tignan natin kung saan tayo pupunta. Deliver muna natin to. So, 7 minutes drive mga ka-cubes. Malapit lang, buti bahay lang. Malapit. Tapos kukonti yung items. Tignan natin kung may hidden tips. Kita-kits ulit tayo.
Right.
Turn right onto Alpaca Drive, then your destination will be on the right.
So, yan. Malapit-lapit na tayo mga ka-cubes sa, ano, sa customer.
On the right.
Ito, de-deliver na natin to dito. Buti bahay siya. Hindi siya apartment.
On the right.
Number 15. So, 15.
Ang number?
Your destination is on the right.
5 yan eh.
Alright.
The customer requested you leave the order at their door. Additional instructions are provided in the Dasher app.
15.
Ayan.
Alpaca Drive. Ito. Ang ganda yung bahay ah.
Ayan. Deliver ko muna to mga ka-cubes.
Ayan po mga ka-cubes, si Master Cubes. I-deliver na niya yung order. Customer. Yan po mga ka-cubes. Na-deliver na ni Master Cubes. Tapos na yung order.
<laughs> Dito ka. So, laging umaalis to mga ka-cubes sa camera. So yun, so bali, may nakuha tayo McDonald's mga ka-cubes. So magiging, mababawi na natin yung pinamili nitong isang to. <laughs> Magiging 32, 13, magkano ba? 24 na tayo plus 9. So bawi na natin yung $32 na pinamili. So ganun lang, in less than an hour. Naka $32 na tayo mahigit. O, di ba? Hindi na masama yun. So ganyan ang tamang diskarte. Kaso,
Masama, ay, pasarap palang sumama. May pasabay.
oh, ito. Pasabay, pasabay.
Kailan yun?
Ibang pasabay mga ka-cubes eh. Pasabay niya eh. Diyos ko, lugi tayo doon mga ka-cubes. Tatawarin. Ganyan lang ang mga enjoy mga ka-cubes. Enjoy, enjoy. O, di ba? So, yan. Tara, punta tayo McDonald's mga ka-cubes. Nasa stoplight kami ngayon eh. <laughs> Napasubo ako ng pick up mga ka-cubes. McDonald's. Kala ko doon sa isang McDonald's. Sa loob pala ng Walmart to. Hindi ko pa naman kabisado tong Walmart na to. Hanapin ko patuloy yung McDonald's dito. Buenas na. Saan kaya yun? Wala na mga ka-cubes.
Few moments later.
So yan mga ka-cubes. Andito na tayo. Dinideliver na natin.
So ayan, so andito na tayo sa taas ng condo. So bali drop off na natin to McDonald's na to. As usual, kailangan natin picturean yan para meron tayong proof of delivery.
So yun, so na-deliver na natin yung order ni customer. Si Esme nasa baba. Baba na tayo. So yun, so yun lang. Yun lang medyo hassle kapag sa condo or apartment tayo magdi-deliver. Medyo ano, ubos oras. Pero yun, so bali, nakalampas na tayo ng 1 hour. Ay, 1 hour. 1 hour lang tayong nag-ano pala, nag-deliver. Naka $33 something din tayo. Magkano yun? Tingnan natin kasi nag-off na yung DoorDash natin. Tapos na. Tapos na yung DoorDash natin. So tingnan natin ha. Natin kung magkano. So, naka 33.75 din tayo sa loob ng isang oras. O saan ka pa? O, di ba? So nabawi na natin yung pinamili natin. Kasama natin ang nag-iisang ikaw. So yun mga kakips. So tatapos ko lang i-deliver yung McDonald's na yun. So yo, bali natapos na yung DoorDash natin. So isang oras lang pala yung vacant na oras na yun. Naka $33.75 din tayo in 1 hour. Mukhang swerte pagkasama natin ang ating nag-iisang ikaw. <laughs> Busy, ayan, busy sa pagpe-Facebook, Facebook na. So yun, so bali naghihintay lang tayo ng brunch. Kung bukas na ba yung mga pupunta na, sarado pa kasi. Kaya ito, so balik muna tayo dun sa lugar natin or hintay-hintay tayo dito ng order.
Few moments later.
Andito na kami, andito na sa Mandarin pero maaga pa. 8 minutes pa, so hintay-hintay muna kami dito bago kumain brunch. Hindi na kami nag-almusal, so bali ito na pagkain namin, ito na. Tapos bahala na kung anong mangyayari. Pero at least naka $32 tayo in 1 hour. Hindi na masama yun mga ka-cubes. Record breaking, mukhang swerte talaga ang ating nag-iisang ikaw pagkasama natin. So yan, so gugutom-gutom na ako, sakto to 11:30. Mapaparami ang kain natin dyan sa Mandarin. So yan mga ka-cubes, dito na kami ngayon sa Mandarin. Yan, sa Chinese Festival ngayon, kaya yan, eto tayo. So titikman natin na kanilang special. Yan. Ayan, wishing tree. May nag-iisang ikaw. Pinaihi ko na siya. Ngayon mga ka-cubes, nasa Mandarin Restaurant tayo. Mandarin Restaurant. So yan mga ka-cubes, andito kami ngayon sa Mandarin. Oh, babae mo, picture na na. Tayo ka na dyan, ha? Sana. Picture na dyan, ha? Hanggang tala ang tao. Ayan, tayo ka dyan. Ah, ready? Tagal. Ready? Yan mga ka-cubes.
First batch yan. So yun mga ka-cubes. So, yan ang choices natin sa ano ngayon. Ito gusto ko itong pansit eh. So yan mga ka-cubes, ito. Para kayo nagtampo sa bigas pag di kayo kumuha sa buffet nito. Isa sa pinakamahal dito yan. Sushi.
Ano yung mga kinukuha mo?
Ah?
Ay, yung mga...
Ayan mga ka-cubes. So bali tapos na kami. Tapos na kaming kumain. Ayan na. Kami tingin sa ano, Mandarin Restaurant, Eglinton. Yan.
As well as some shrimp.
Uwi na kami. Hindi. Oh. Ayan yung mga binibenta ata nila. Hihi ako. Ayun. Okay, so collect $15. 60.
Cotton candy for you. Have a good one. See you next time.
Oh! Thank you Lord. So, solve mga ka-cubes. Solve na solve tayo. Sulit ang ating binayad. So, yun. So, busog na busog tayo. So, uwi tayo. Or hanap muna tayo ng pera sa kalsada on the way. Tingnan natin. Pahinga tayo. Muni-muni. Yan mga ka-cubes. Kita-kits ulit tayo mamaya-maya. So, yun mga ka-cubes. Ito. So, bali, ano na kami. Uwi muna kami. Dahil alam niyo na kung bakit kami uwi. Tapos kumain. Ewan ko ba dito sa kasama ko talaga. Pagkatapos kumain eh, gusto ilalabas agad eh. Patawa-tawa lang, busog na busog kasi. Parang pato eh, pagkakain eh, dumi. Ay, okay. So, ganyan lang mga ka-cubes. So, ewan ko paano nasabi na pag nag-part-time daw, wala nang time sa isa't isa, sa family. So, ayan. So, bakit kami nagagawa naman namin? May time pa rin naman kami sa isa't isa. So, depende na lang sa naghang mga ka-cube. So, yun. So, depende na lang talaga yun mga ka-cube sa ano, sa nag-handle ng oras nila. Hindi ako naniniwala doon na pag nagpa-part-time ka or what, maubusan ka ng oras sa mahal mo or sa pamilya mo. Hindi rin. Hindi ano. May oras naman kasi binabudget yung oras yan mga ka-cubes. So, ganyan lang talaga dapat. Hindi naman sinabi mag-part-time ka o magtrabaho ka, puro trabaho ka lang. So, have time mga ka-cubes. So, ayan. So, andito kami sa bahay. So, as usual. O, sige na, mauna ka na ma. Sunod ako.
So yon mga ka-cube, so bale ito, alas 6 na po ng gabi. So oras na para tapusin na naman natin ang isang linggong paghanap ng pera sa kalsada. Isang linggo nga ba? Hindi pala. Dahil pasundot-sundot lang tayo. Tapos hindi pa tayo nakabiyahe ng Sabado dahil meron tayong pasok. So bali ang kinita lamang natin ngayon ay wala pa tayo sa 200 mga ka-cubes. Sa DoorDash ay naka $110.07 lang tayo. Tapos sa Uber Eats naka $63 plus meron pa pong papasok na $10 or $12 tip kasi kakatapos lang natin mag-deliver kanina. So yun, so bali around naka $173 lang tayo ngayon or 180 something ganyan. So kasi nga hindi tayo nakabiyahe ng Sabado. So pero meron naman tayong overtime, sure ball na po yun na kumita tayo ng above 200 plus doon or more or less $300. So yan, so bali ito po. So marami pong salamat at huwag po natin kalimutan mag-subscribe at mag-like sa aking mga videos. At kung meron po kayong katanungan tungkol po sa DoorDash, Uber Eats or kahit saan po tungkol sa Canada, huwag po tayong mahiyang mag-comment or mag-PM sa ating Facebook page sa Master Cube Road Adventures din po. Marami pong salamat. Kita-kits ulit po tayo.